Ipinatawag na ni MIAA General Manager Eric Ines ang mga housekeeping at pest control service contractor ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Sa isang pulong ay nagbigay na ng babala at ultimatum ang MIAA chief para sa pagganap at tungkulin ng contractor alinsunod sa mga tuntunin ng kanilang pinirmahang kontrata sa MIAA. Babala ni Ines, maaaring hindi na marirenew ang kanilang kontrata o iba-blacklist sa mga susunod na bidding kung bigo pa rin silang magampanan ang kanilang trabaho. Nakipagpulong din si Ines sa Terminal Administrator, Service Contractors at mga eksperto sa kalusugan mula sa Bureau of Quarantine at MIAA Medical upang suriin ang kasalukuyang kalagayan ng sanitation services sa buong terminal ng NAIA. Inatasan din ni MIAA Chief ang mga grupo ng Terminal Administration na magtalaga ng mas maraming inspektor upang masubaybayan at pangasiwaan ang mga ginagawa ng mga kontraktor at muling suriin ang pagiging epektibo ng kasalukuyang housekeeping at pest control SOPs upang tugunan ang pagtaas ng dami ng tao at sa pagbabago ng kondisyon sa loob ng mga terminal. Sinabi din ng MIAA na nakatakdang baguhin nito ang Terms of Reference o TOR para sa service contracts, pagpataw ng mas mahigpit at mas mataas na parusa para sa liquidated damages. Hinihiling din ng MIAA sa contractors na magsumite ng lingguhan at buwanang commitment ng kanilang mga trabaho na nagtatatag ng isang mekanismo ng agarang pagtugon sa pamamagitan ng close coordination sa pagitan ng contractors at MIAA management. Sa kabila nito, nangako naman ng contractor na gagawin nilang madalas ang surveillance at disinfection. Dadagdagan din nila ang visibility at magrekomenda ng isang programa sa trabaho na makakamit ang mas malaking epekto ng mga pamamaraan ng paglilinis at disinfection nang hindi maapektuhan ang availability ng upuan. Tiniyak din ng kontraktor sa MIAA na gumagamit sila ng epektibo at ligtas na kemikal na mga gamot kontra peste at insekto. Sinisiguro din nila sa MIAA na ang mga produktong ginagamit nila ay FDA approved at regulated.